Ito po yung pang main event. Yung dahon po. Oh. Nyari, dito prito na po ari. Ayan po, masarap daw po doon sa ating dulong na dilis ay lalagyan ng kenchay po, at yun daw po ay pang alis ng lansa, langsa. Ay gawa po ng sabi sa atin ng ating followers na binilhan. Masarap po niyan. Ah, masarap niyan kabis friend ay may. Meron nga daw kenchay uhod pang alis langsa. Ayun nga pala uli, no. Yan, lalagyan po natin. Ah. Pag po naman siguro tayo may mga tatlong puno ay. Marami rin po palang alam na luto ito. Pwede na ho siguro, are ano. Dagdagan pa natin. Mm. Yan, are po. Talagang masusulit yung pag ano natin. At tayo po ay nasa taniman. Oh. Aba, ay pag po are lang sasadya at panlagay ay, ay ibig sabihin ay may presyo po. Kumbaga kada isang puno. Oo, ay di susulitin po natin at ito yung ating mga pananim na inaalagaan. Oo. Ito na po yung ating dilis yan. Ating pong make sure na nilinis po. Tapos ay ano gar itlog, bawang, ari po'y arena. Ya, ito na po ang ating pag uh, sasahog-sahugin. Oh. Ito daw po yung pangpaalis ng langsa. Ito na po ang ating dilis. Oh. Bawang, sibuyas. Ihuli na po natin ang dahon.
Hmm, bilis ng langaw. Ari po itlog. Yan, ang bilis ng langaw eh. Pinagsahog-sahog lang po natin yan. Tapos lagyan po natin konting asin. Ari ho, magiging pang-ulam po natin, no? Paminta. Kumpleto rekado po. Tapos ari po yung pang main event. Yung dahon po. Oh. Nyari, dito prito na po ari. Pwede po pala sa ukoy ito ano. Yung ating, ano tawag dyan? Aring ating kenchay. Yun, tara po, maluto. Ayan na po, ating piprituhin na rin ating dilis. Hmm. Okay na po yung ganyang kalalaki.
Panalo po pala yung ating ano, yung ating kinchay. Lambot pa. Mm. Yun, oh. Swak na swak. Yan, ari na po, oh. Medyo ating iigahin ho ng kaunti. Yan, nain na po, oh. Oh, ay. Am-amang am-aman. Ay po, last ball na, oh. Wow. Nain na po yung ating dilis, oh. Ngayon po naman, gagawa tayo ng ating favorite na sausawan. Ito po ang masarap sa pagkain minsan ay yung sausawan. Ari po yung bawang, sibuyas, paminta, vinegar po.
Sili. Yan, ayos po. Dal- tatlo lang po ating pinutol. Kaya naman yung paminta. Anong paminta po yan? Nangingitim na yan. Tapos po, nang lalong mas sumara po, lagyan po ninyo ng am-amang repinado. Uh, maputi, mapula. Pwede na. Uh-huh. Yan, ayos na po. Oh. Ready to eat na po. Ito, lagyan mo tsung ko ah. Ay, kuha na isang ano. Mm. Mm, yeah. Ba?
Ay saan, naglagay kami ng sa sinangag yung mabango.
Ah, di baka nga po. Pwede sa mga ukoy. Hindi na oh. Sa ukoy, ari. Sarap ng dirugan.